Simula, salitang hindi ko malilimutan. March 17, 2003, umpisa ng simula. Masaya, maligaya, puno ng pangarap at pagmamahalan. Diyan tayo nagsimula. Mula noon, pinangako ko sa'yo, hindi ko babaguhin ang simula. Hindi kukupas, hindi maglalaho, at hindi matatapos. Ngayon, 2024 na. Mahigit 2 dekada na ang lumipas. 21 years na. At araw-araw ay simula. Walang araw na nalimutan ko ang salitang mahal kita at pag-aaruga na pinadarama. Hindi tayo perpektong tao. May pagkukulang at may kasalanan. Pero hindi yun balakid sa simula. 21 years araw-araw, pinadarama ko sa'yo ang ating simula. Malapit man o malayo ka sa akin, araw-araw pa rin ang simula. At pangako ko sa'yo, walang katapusan ang ating simula, mahal ko. I love you. Ngayon, malaki na ang bunga ng ating simula, pero patuloy pa rin tayo sa pagsisimula. Hindi kukupas, hindi maglalaho ang pagmamahal ko sa iyo. Tandaan mo, hanggang sa dulo ng aking hininga, ikaw at ikaw ang aking simula.